Mautak talaga si Kuya, no? Siguro may naramdaman na siguro to si Kuya sa asawa niya na hindi na malambing. Kaya nga nagpakabit siya na mismo ng C C T V at nakakonect sa kanyang cellphone. O mga kalalakihan nandyan, gayahin ngayon si Kuya. Ngayon, ang C C T V ang makapagsabi ng totoo na kung niloloko nga siya o hindi. For today's video, panoorin natin itong mga langga.
Isang ginoo sa tanggapan ng barangay sa Santa Rosa, Laguna kaganinang umaga. Makikita rito na tila normal lamang ang umagang ito. Ang lalaking ito ay naghahanda sa kanyang pagpasok sa trabaho. Makikita pa rito ang pagsuot ng kanyang tsinelas upang paghahanda upang siya'y makaalis patungo sa kanyang trabaho. Makita rin dito ang pagdampot niya sa isang kumot at ikinumot niya sa isang natutulog na babae na kanyang asawa na mahimbing na natutulog. Kitang-kita rin dito ang paghimas at paghalik ng lalaking ito bilang pagpapaalam sa kanyang natutulog na asawa. Hindi niya alam kung ano ba ang mangyayari sa kanyang pag-alis. Ang pagmamahal na ito ay ipinapakita niya habang hindi niya na ito ginising pa para hindi na maistorbo. Makikita rin dito ang pagdampot sa kanyang cellphone at ito'y inilagay niya sa bag. Maya-maya pa ay umalis na ang kanyang lalaking asawa at tila ba bigla na lamang ang babaeng ito ay gumising na kanina'y mahimbing na natutulog. Ito pala ay nagtutulog-tulugan lamang. Makikita rin sa C C T V ang pagsilip pa ng babae sa kanyang umalis na asawa. Hindi alam ng lalaki na ang babae palang ito ay merong kalaguyo, na meron siyang hinihintay sa mga oras na iyon. Maya-maya pa ay makikita rin dito sa C C T V na may kausap na ang babae na kanina'y mahimbing na natutulog. Ang kanyang asawang lalaking masipag na nagtatrabaho ay walang kaalam-alam sa mga ginagawa ng kanyang asawang naiiwan sa kanilang tahanan. Maya-maya pa ay niligpit na ng babae ang kanyang kumot na ginamit kaganina bilang pantakip sa kanya ng kanyang mabuting asawa. Mapapansin din sa C C T V ito ang tila ba paghahanda ng kanyang naiwang asawang babae sa kanilang tahanan. Makikita rito ang kanyang pag-aayos ng kanyang sarili na tila ba may pinaghahandaan. Ang kuha ng C C T V ito ay dinala ng isang ginoo sa tanggapan ng barangay upang makitang ebidensya sa kanyang asawa na nagloloko sa mga oras na iyon. Hindi alam ng asawang babae na meron palang is-, tinagong C C T V ang kaniyang asawa bago ito umalis. Makikita rin dito ang pagpapabango ng kanyang asawang babae. Hindi alam ng asawang babaeng ito na meron na palang nakatingin sa kanya sa mga oras na iyon. Kahit umalis ng kanyang asawa ay hindi nito alam na meron siyang inilagay na C C T V sa kanilang tahanan. Maya-maya pa ay makikita rito ang isang lalaki na bigla na lamang susulpot. Kitang-kita rin dito ang biglang paghawak sa kanilang magkakamay at biglang itong naghalikan at nagyakapan ng mahigpit na tila ba matagal nang hindi nagkikita. Ang babaeng ito ay napakasweet sa kanyang kalaguyo.
Habang ang kanyang asawang lalaki naman ay walang kaalam-alam sa ginagawa ng kanyang asawa. Tanging kuha lamang ng C C T V ang panghahawakan ng kanyang asawang lalaki sa mga oras na ito. Ang C C T V footage ang magpapatunay sa ginagawa ng kanyang asawang babae sa tuwing siya'y umaalis patungo sa kanyang trabaho. Walang kaalam-alam ang magkalaguyong ito na meron na palang C C T V na sisilbing mata ng kanyang asawa sa mga oras na iyon. Maya-maya pa ay makikita rito sa C C T V na ipinahiga na ng kanyang kalaguyo ang kanyang kasintahang babae sa mga oras na iyon. Ang C C T V footage na ito ang nagsilbing patunay na merong ginagawa ang kanyang asawa tuwing siya'y umaalis patungo sa kanyang trabaho. Ang mag-asawang ito ay hindi na muling nagkabalikan pang muli at sila'y patuloy na naghiwalay. Ang kuha ng C C T V ito na dinala ng isang ginoo sa barangay na ito ay nagsilbing aral sa lahat na ang pagsasama ng matatag.
Ako masabi, makapagbuntong hininga na lang talaga ako, no? Bakit may mga babae talagang ganito? Na andyan na sa loob ng pamamahay, talagang ginawa na kahit ano talagang sipag ng lalaki. Imagine niyo mga langga, ang sipag ng asawa at mahal na mahal siya ng asawa niya. Ito pa may gana pang magloko, mismo pa sa loob, wala nang respeto. Nasaan na kaya ang karespe-respeto nitong babae na to? Hindi man lang nag-isip. Imagine niyo, pinapasok pa sa loob ng, ba- ng bahay. Ang makapagsabi ng totoo nito, kundi walang iba kundi ang C C T V. Nako, kung hindi naglagay si Kuya ng C C T V, alam na. Malamang itong relasyon na to ay lalo pang uh, matagal na lang lulukuhin ang kanilang parehong mga asawa. Kung itong si lalaki ay may asawa, pareho na nila niloloko ang mga asawa nila. Diba? Imagine niyo mga langga. Ang hirap ng ganito. Tapos ngayon, ito, napakasakit pa nito ha. Yung bang uh, ikaw babae, mismo magpapasok doon sa loob ng pamamahay, hindi man lang sila lumabas. Ah, nako, mautak talaga si Kuya. Ang ginamit ni Kuya ang kanyang utak, mindset, mindset, at nagpagkumikos-mikos siya para malaman niya yung totoo. Siyempre, siguro naramdaman na siguro to ni Kuya na ganito na si babae. So sa palagay niyo mga langga, ano masasabi niyo to sa videong ito? Comment down below kayo. Maraming salamat dyan sa panonood niyo ng aking mga reaction video. Salamat sa inyo lahat.